Uh, good morning guys. Uh, kahapon nakuha na natin tong si Rusi Classic two fifty. Ngayon dito siya nakapark sa labas. Time check, five thirty A M. Pupunta tayo ngayon sa Tabaco City. Narito ako sa Legazpi. Gagamitin natin si Rusi Classic two fifty. Uh, itatry natin kung okay yung kanyang starter pagka malamig yung makina. Sabagay, uh, kakukuha lang natin siya kahapon, kaya tingnan natin kung one click lang ba siya. Yan, naka-on na ang ano. Ganda ng ano nyo, digital at saka analog. Naka-on na, and then i-on natin tong switch, then start natin. Sana one click. Yung kahusay, ganda. One click lang mga friends, guys, one click. Tapos sabi nila malabo daw yung ilaw ni Classic. Try natin kung totoo nga yun. Open natin yung switch. Maliwanag guys. Nakalo yan, nakalo. High natin. Malinaw siya. Ganda guys, oh. Nakaano na siya guys, naka-halogen na yung headlight niya. Then naka-L E D yung mga signal light niya pati sa likod. Tingnan natin yung likod. Ganda oh. L E D na yan. Tapos ito L E D na rin. Tapos yung side mirror niya okay naman, kita yung likod. Ganda siya, ganda niya guys. Tapos ano na siya, ayan. Euro three. Euro three na siya. Okay, sige, subukan na natin. Dalhin na natin sa, sa Tabaco. First ride. Pero ingat lang sa parahuli kasi wala pa siyang papers. Temporary lang yung nakaano sa kanya. Kaya ingat-ingat lang sa parahuli. Okay guys, let's go. Ay, mamaya i-update ko pala kayo kung okay yung takbo niya. Yan, punasan muna natin. Ang ganda ng tangke niya guys, oh. <clears throat> Punasan natin yung upuan. Yung upuan niya, very, very, very good sa akin. Swak na swak.
Ah, i-update ko kayo mamaya guys kung magugustuhan ko yung takbo nitong ating Rusi Classic. Ah, okay, bago ko tapusin muna tong first na tong first vlog na to. Ah, please share my video and subscribe and like and click the uh, notification bell para ma-update kayo sa mga susunod natin vlog tungkol dito sa ating Rusi Classic. Okay guys, thank you. Okay guys, nandito na tayo sa Tabaco. Hindi ko na na-video yung pagbiyahe natin kasi kanya medyo makulimlim at saka medyo madilim. Ah, uh, okay naman yung takbo niya guys. Smooth. Tapos hindi siya ma-vibrate. Ang patakbo lang sa kanya, ano lang, ah, sixty lang. Tamang break in. Ngayon, ah, uh, medyo masakit lang sa kamay. Kasi pag sakay mo medyo subsub ka. Kaya medyo masakit sa kamay. Pero siguro dahil naninibago lang ako. Kasi sanay tayo sa beat. Kaya siguro sumakit. Pero siguro mga isang buwan medyo masasanay na rin tayo. <clears throat> Okay, ang ganda ng takbo niya guys. Sa gasolina naman, nagkarga lang ako ng two hundred. two bar. Ayan, two bar siya. Hindi pa nababawasan guys eh. Kita yung takbo, fifty-two pa lang. fifty-two. Ayan, fifty-two kilometers. Okay guys, uh, i-update ko na lang kayo kung anong mga mararamdaman ko sa Rusi para baka balang araw kayo din magustuhan nyo din kumuha. Meron na kayong idea. Okay guys, thank you. Please share this video and please subscribe my channel, Rod's Compilation Vlog.